Nag-aeroplano kami nila Shake Girl. Tapos nagkataon naman na may lakad ang mga boys, wala ang maghahatid sa <laughs> amin. Kaya kanya-kanya kaming kuha ng mga taxikel <laughs> para maghatid sa amin doon. Andiyan si Daddy D sa likod. Ayan, doon na kami magkikita-kita sa airport. Ayan, nandito na kami sa airport.
Wala na yun kasi promo, promo lang yung ticket.
Ito yung dalawa. Oh.
Ngayon valid yung ticket ko.
Dito na kami, waiting kay Shake Girl and Dada. Yan. <laughs> Sabi ko na eh, yan na eh. Si Ma'am Melanie, nandito. Andiyan na ang dalawang nagmamadali. Andiyan na ang dalawang ngarag, oh.
Morning, ma'am!
Dalawang ngarag na ngaragers, oh. <laughs> Walang masakyan. <laughs>
Wala kayong masakyan?
Walang masakyan. Oh, yan. Kaya, kaya, kaya si Ma'am ang aming katsikahan. Oh. Mag, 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 greet na po kayo.
Hello po! Oy, batiin mo yung mga classmates ko.
<laughs>
Mga, ano, mga classmates ko.
Hello po sa mga classmates ni Ma'am Melanie. Merry Christmas and Happy New Year.
Hi, ma'am.
Ano da? Dahag. <laughs>
Ano, akala ko yun dyan lumalaki.
Nagkakamasal ka na.
Nagkakamasal na siya.
Tagal ng waiting game nyo dito ah.
O, tara na. Let's go na. Ayan. <laughs> Nainip siya.
Maya pa yun.
Nakapasok na rin.
Doon na lang tayo, te, ah.
Ayan. Naka-check-in. Tara. Sobrang bilis lang naman dito sa San Jose.
Hmm.
As in, konti lang naman ang pasahero.
Oo nga.
Tingnan nyo naman.
Tsaka hindi mo kailangan two hours before. Pero sa Ma- kung sa Manila, kailangan natin two hours before.
Correct. Oo. Ito kasi, one, ano lang naman, isa lang naman, pa-Maynila lang talaga lahat dito.
One way lang. Yung pet ko sa cellphone mo na yun.
Oo nga.
Ka na.
May leg ako dyan, di.
<laughs> Hindi, pumayat ka na kasi talaga, da. Oh, tingnan mo, oh.
Kaso ang dami naman kainan natin nung nakaraan.
Sabi ni Ma'am Melanie, nagmamuscle ka na daw.
Oh. Nagmamuscle ka na nga daw, eh, oh.
Ah, ah.
Ah.
<laughs>
<laughs> Si Daddy din nahirapan sa belt niya.
Sa belt.
<laughs> Tumunog-tunog. Ayan.
Tapos may ano na ng bata, oh. May aliwan ng bata.
Nagtututot, ha? Ay, oh, may aliwan ng kids, oh. Aliwan talaga.
Guys, pasok muna kami ni Daddy D.
Laro muna tayo, ta.
Pasok muna. Ayan, oh. Ang ganda daw, sabi ni Ote, magpe-playpen pa yata siya. <laughs> Kailan ka pa huling nag-airport? Na yung nag-airplane?
Dati.
two thousand sixteen, oh.
sixteen?
Sobrang tagal na. Ayan, dumating na ang aming sasakyan. Si Otep. May pa earphone, <laughs> earphone pa. Uy, mamaya tatanggalin mo yan, nak. Baka sumakit yung tainga mo.
Oo, kasi nasa Heights tayo. <laughs> Ganun ba yun?
In fairness, buti hindi kami na late talaga.
Ha?
O, di ba? seven na tayo dumating.
seven fifteen.
seven fifteen.
Ah, seven twenty na rin.
Tapos seven thirty na ngayon.
Oo, mag seven twenty na.
O, di ba?
Nasa medyo huli na tayo na mag-check-in.
Pero ano, matagal pa naman yan.
Oo.
Oo nga, Diyos ko, magla- magbababa pa
Bababa pa yan.
Matagal pa yan.
yan ng mga ano, oh.
Mga gamit.
Yung mga gamit, katagal-tagal magbaba niyan. Alas otso talaga tayo pala.
Sabi niya, hindi, hindi, tayo, hindi na tayo papapasukin doon. Sabi, ano ka ba? Yung last minute nga, tinatawagan pa yung mga late na ano.
Oo, tinatawag pa. Uy, alam nyo ba, may kwento kami dyan. Wait. May kwento kami dyan every year.
Bakit?
Noon, noon, nang ano kami, doon sa airport ng Metro Manila, tinatawagan talaga kami. Dante de Dios!
Kasi,
Josephine de Dios, last call for Dante de Dios.
ang layo kasi, no?
Kasi ang layo namin sa Marikina, tapos palagi kaming namamali-mali ng pila, napunta kami sa Iloilo, <laughs> napunta kami sa...
Marikina pa.
Tapos si Otep, baktot-baktot ko kasi yun. Kaya hindi ka makasikaso ng masyado.
Ang laki pa ng ano. Saka ni Otep.
Tapos ang dami namin, may kasama pa kaming yaya ni Otep, ganyan. Lagi kaming eroplano. Kasi uso noon ang piso sale.
Piso
First time din namin sumakay, di ba? Na-late din kami.
Oo.
As in, haba nung pagtawag eh.
O, di ba kayo tinatawag, tinatawagan ni Agustin Guansing, Nancy Guansing, Jose Guansing.
Agustin Guansing, Nancy Guansing, haba eh. Justin, oh, <laughs> haba ala.
Tinatawagan po kayo.
Bara ng sapatos, takbuhan talaga.
Oo, grabe. Stress na stress sila noon. Maliliit pa yung mga bata. Pag may piso sale kasi yan, sabi ko, Nay, luwas kayo.
Elementary pa lang.
O, di ba? Luwas sila.
Hindi siya niniwala na may piso noon.
Sa ano te, sa
Piso talaga da.
Piso talaga.
March to April, meron yan ano, may mga fare ulit yan. Lagi yan March to
Na pang December.
Oh.
April. Hindi, oo. Ang flight niya, June to gano'n.
December.
Oo nga, yung tag-ulan.
Dapat yun ano.
Sila nanay nga noon, August kung umano eh.
Hindi, Ju- June to next year. Ah, gano'n.
Oo, matagal. Yung matatagal, meron.
Ano, one, one K lang yun.
Nagmumuni-muni pa nga ako eh.
Si Daddy D eh.
Takot ako sa mga eroplano.
Parang, ano eh.
First time kong nasakay ng eroplano.
Abo, kakakwento lang natin. <laughs> Na nalilate pa nga kayo.
Si Otep oh.
Hmm.
Mm, yeah, excited siya eh. Kasi sabi niya, ano daw, two thousand sixteen.
Oh, bata pa siya noon. Oh, tagal na pala, no?
Mm-mm. Baby, baby ah.
Four years old.
Hmm.
Mm.
Yung bago pa, yung bago pa lang kami ni Shake Girl. <laughs> Hindi, kakapunta ko lang dito. After two weeks, balik ah.
Ah?
Aeroplano, aeroplano ah.
Aeroplano, aeroplano.
Sinusundo ko siya ng motor.
Oh, diba? Kasi mala- malayo din naman talaga kapag magmumotor ka eh, no?
Ako ang magmumotor. Eh, natsyempohan ko noon ng time na yun na konti lang talaga ang pasahero tapos mura.
Correct. Hindi naman peak season kasi.
Mura ba?
May isang mahal.
May isang mahal yung parang kagabi ko lang binook, bukas na flight, yun, yun
nine thousand balikan.
Oo, yun. Ganun naman talaga ang mahal kapag ganun.
mahal talaga. Para akong nag ano, nagbalik. Dalawang balikan yata yun.
Oo, nine thousand yun.
Oo.
nine K balikan.
Grabe no, kamahal.
Eh ngayon nga, two months before pa tayo nag-book.
Oo.
Peak season kasi.
Se- seven, oo.
Actually, mahal din ang ticket namin ngayon.
Kada browse namin ni Ate Jeng, tumataas ng tumataas.
Tumataas.
Sabi ko, book na natin.
Tumataas siya talaga.
Uy, tingnan mo naman yung situation ng mga kababayan natin pauwi sa ano, nakita mo sa
Oo nga,
Sa mga port.
G C?
sa Batangas.
Sa port, doon na nagpasko yung iba.
Correct. Alangan naman kami, ganun din. Di babalik na lang kami kung ganun lang rin naman yung aming dadatnan.
Hirap.
Hindi, carry boom.
Lalo na yung pauwi.
Oo, lalo na yan, oh, yun, yung isa, yun, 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 yun. Ay, hindi, hindi ko maturo.
Yan.
Ayan, ayan.
Inip-inip yan.
Ay, hindi ko maturo. Yun.
Yan. Natakpan mo ng mukha.
<laughs> Natakpan ang mukha. Ching!
<laughs> Yan.
Yun. Yan, nako, hindi yan.
<laughs> Inip-inip yan siya.
Ako pa sisihin yan. Pag sabi, bakit kasi hindi ay aeroplano eh?
Mm.
<laughs> Hindi niya naririnig.
Pero kung ne- next year, pagka may sure na tayo hindi, book na natin agad.
Oo nga, agahan natin. Kasi pag peak season talagang ano na siya eh. Ayan na, nagbababa. Ayan na, si Daddy. Dito nga lang sa kay Daddy. Excited si Otep. Excited? Si dalawa. Ayan na.
Hello everyone, once again for your reference, seat numbers are found on top of the overhead bins along with the ceiling light.
The aircraft gains altitude. Thank you for bearing with us.
Kailangan.
Kailangan hanggang landing.
Galing ah. Nice. Nice, nice. Yan na.
The lights closed, we could be anywhere. Far from all
Si Daddy. Dad.
Feels like we have it all.
Yung pimple mo. Diyan na aming sundo, si Tita at si Tito Gabiolas.
Si Baby Boy. <laughs>
Ah, yun nga, nagkamali nga ng baso.
Ang baby boy Gabiola ay uuwi.
Agad mamaya.
Jamming agad.
Kaya,
Ayun na oh.
doon na tayo?
Oo, oh, salubong natin.
Excited talaga, salubungin na. <laughs> Ayan eh oh.
Ay, hindi nga, iba. Sabi ko sa inyo, iba yun.
Kala mo yun ah.
It's a prank. Sabi, sabi niya kasi kanina talaga hindi yun eh.
Eh, siya na kasi. Ang, ang sabi nila nanay, di ba? Pakaliwa na.
Oo. Kasi ikaw ba rin, di ba?
Oo.
Hindi, pagkakatingin ko siya talaga kanina.
Ang tawa si Otep oh. It's a prank. Ay, naku. Hindi pa pala. Take two mamaya na. So, maluluha na sana si Dada.
Yan na, nakita ni Otep.
Totoo na ba yan? Totoo na yan? <laughs>
Ayan o dito. Pwede dito. Oh, tunay na, tunay.
Kumaway na, kumaway.
Yan o! Naka-smile. Ay, iyak na yan. Iyak yan si Tita. Iyak yan, iyak yan. <laughs> Merry Christmas po!
Merry Christmas ta!
Ano pa?
Merry Christmas po!
Reminiscing si Daddy di dyan, oh. Nakita niya ang kanyang dating, ano, trabahuhan niya sa Boni. Boni Avenue.
Nakita pati ng trend kanina.
Nakita ng tren.
Hindi na ako na-miss ang M R T.
<laughs> Namiss ang M R T.
Sakay kayo mamaya kuya, tapos balik rin. Ganun.
Ay, Dad, magsakay tayo.
Oo.
Si Otep na ano na yan eh. Na-miss niya na rin yan eh. Punta lang tayo sa Cubao. Pagpunta tayo sa Cubao, o, di ba? Ano lang kami doon. Na-expire na yung aming ano, yung beep card.
Expire na yung beep card.
<laughs> Pero nandun pa rin sa bahay, remembrance. Ah. Mga toxic daw sa bahay yung ayaw mag, ano, magtapon.
Muna kayo sa Ano, aral, sa Cubao.
Ah, ayan, ayan, train.
Ayun.
Ang anak mo knock out.
Ah, tulog, oh.
Magang nagising siguro eh.
Borlog, oh. Yan, nandito kami. Nauna si Kasmir. Nandito po kami sa Ateneo para dalawin ang aming Father Dan. Yeah. Oh, si Kim Chiu, dali. Kim Chiu, Kim Chiu, Kim Chiu. Ay, yung may mas pa ako. Uy, please. Ayan. Kami ang nandito sa likod. Nako. Sobrang nakaka ano naman, nakaka-bless din talaga. Mm-hmm. Ang pagdalaw namin. Pinipigilan ko yung sarili kong umiyak sa mga kasi talaga 'di ba yung mga words of wisdom, yung mga ano, nakaka-bless kasi talaga.
Para kinikilabutan, lalo nang hinawakan ako. Ay, naku, Diyos ko po.
Sabi mo na po ako.
Yung may pool daw, di ba sabi niya kanina?
Ayan. Tapos meron si Father tinuturo sa amin na parang overlooking ng Marikina City. Oh, di ba? Titingnan namin.
Kumanan, kakaliwa.
Sobrang ano dito, no? Sobrang ano sa area, no? Oh, anak. Sobrang lamig.
Yung face mask ko nga, nabasa naman.
Ay, ako kumuha ng tissue ako.
Ako kumuha ng tissue.
Father, naiiyak kami sa encounter sa'yo.
Nung
We miss you!
Nakita ko yung mata ni Father kanina, doon ako naluha eh. Kasi may luha na.
May luha na nga. Sobrang happy.
Yan yung sinasabi niya.
Parang napaka-spiritual ng encounter, no?
Ha?
Sa may basketball court daw, babe, na may talipapa.
Alam ni ano Dada.
Ito nga yun. Ano ulit yun?
Oh, yan ang parang talipapa.
Ayan,
Ah, ito ang parang talipapa.
Ayan, talipapa.
Ayan.
Ayun, ito yung talipapa.
Tapos iikot lang naman daw, baby.
Iikot lang daw yon. Makikita natin yung view ng ano, Marikina.
Yung,
Wag daw yung pababa. O, kaliwa, kaliwa tayo.
Ah.
Yung pababa na yan.
Dito tayo.
Ayan, yan kasi yung papuntang ano eh. Parang yun yung side ng Marikina eh, no?
Mm.
Oh, dito daw po.
Loyola.
Yan, parang paikot lang daw tayo. Pero makikita natin dito yung view ng Marikina. Tingnan natin. Oh, grabe nga yung mga puno. Ayan, yan nga, yan mga.
Ito po. Baka ito po.
Yan na nga, yung mga view.
Ah, maano na siya.
Madawag ang puno.
Ay, doon, baka doon.
Pero feeling ko yan.
Doon pa, baka meron pa doon.
Ito nga yung area ng Marikina. Kung gabi siguro kasi sobrang kitang-kita yung ilaw. Ay oo, bayan na nga ito eh.
Riverbanks na yan eh.
Riverbanks nga.
Riverbanks nga.
Kaya nga, ito nga yung sinasabi ni Father.
Yung baka doon, kita pa doon.
Oh, baka doon kita.
Yun nga yun.
Yan nga yun.
Paikot lang daw yan eh.
Oo, oh, paikot lang. Diyan lang din tayo lalabas mo.
Oh, ayun.
Ayun!
Ayun.
Ayun natin.
Ayun nga. Oh.
Ayala House.
Yan.
Ah, ayun nga. Ayun yung tanaw na tanaw ang Marikina, oh.
Yan pala yung ikot lang.
Oo. Kahit daw di ka mababa sa sasakyan eh.
Kahit hindi bumaba, kitang-kita. Ayan, oo.
Okay, ah, baba kayo? Picture kayo. Oh, yan. Oh. Sige,
Ayan, oh.
Baba
Baba tayo para makita natin yung Marikina. Oh, ayun, oh.
Ay, mama, ayun na yung auto.
Ayun yung auto, oh. Ayun.
Doon malapit yung ano natin.
Yan, malapit yung hotel namin.
Di ba Marikina kayo, baba na
<laughs> Doon, oh. Ayun.
Eh, Darwin, ano?
Oy, buksan nyo naman kami. Kitang-kita na namin yung
Ayan, ah.
Father, ito na. Thank you sa pag ano. Siguro talagang napakaganda dito pag gabi kasi talagang ang hanggang doon sa overlooking ng mga Antipolo. No?
Antipolo.
Mm.
Ayun ba yun? Antipolo. Ay, Antipolo na po.
Yan, Robinson.
Galing ah.
Ayun na yung auto, malapit sa uh, ano namin mamaya.
Picture, picture, picture.
Win ba? Ah, win.
Sige tayo.
Win? Hindi. Antipolo na eh.
Antipolo tayo. Hindi win din yan.
Ano, ano? Hindi pa, ano, win.
Ah, picture mo, yan, yan.
Best.
Eh, ikaw, kasama kayo.
Sige tayo, sama muna kayo tayo.
Umiyak. Naka-red lipstick pa naman, oh. Tapos naka-Andrea Brillantes pa naman ang kilay.
Napigilan.
<laughs> Ako nga rin eh.
Tapos, yung nandito na tayo sa sasakyan.
Saka nagsiiyak. <laughs> Wow! Metro Manila, I miss this.
Namiss din natin. Namiss mo ba? Namiss namin yung traffic dito. Kasi hindi niya namimiss.
Yan.
Ang namiss niya ang Mindoro.
Kaya namiss ko.
Aroy!
Kami kakain muna kami dahil medyo nagutom na bago nila kami ihatid sa hotel. Kakain muna kami. Ay, naman oh! Traffic na naman! Namimiss daw ni Ote ang traffic! Namimiss ni Ote ang traffic daw. Namiss namin yung ingay na ganito. Kasi dun sa amin, lalo na kapag bandang gabi na, tutok mo dito ko. Tutok mo! <laughs> Oh, sobrang tahimik doon sa bukid. Wala kaming mga naririnig na mga sasakyan.
Mga mga Ingay palagi.
Kaya nakakamiss tong ganito. Alright. Ah, tara, pasok na tayo.
Biglang sobrang bilis na ako doon.
Pasok na tayo. Gutom na gutom na dyan. Kakain na. <laughs> Ano daw?
Yehey. Yehey, sabi niya.
Yay! <laughs> Yan na. Yung sa amin yung crispy and hot. Wow. Hot and crispy pala. Paano malalaman yung hot and crispy?
Ito, crispy.
Ito, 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 ito.
Ay, hot.
Hot and crispy ta?
Ito yung hindi.
Oh, yan kay Cass yan.
Dito yan, kuya.
Sa amin dalawa ni Daddy yan.
Kutsara.
Hindi yan anak, okay yan. Hindi maanghang to. Hot and crispy. Sa iyo. Sa iyo yan.
Ayaw mo niyan?
Ay, hot and crispy. Hot and crispy. Sure ka, hindi maanghang yan? Ang laki nung kay Ote po. Wow ah.
Ito ibang...
Iba yung sa amin. Maanghang.
Wings at
Wings niya. Oh, mayroon drinks.
Coke Zero, kuya.
Yeah. Coke Zero.
Oh, di ba? Galing ng mga ano, pa Coke Zero.
May pa Coke Zero kami. Ayan. Kain na. Thank you, Lord, for this food. Mm.
Thank you so much. Green. Green. Finger
Ooh, na.
Kain. Ay, masarap yun.
Kain.
Kain. Buti na lang wala tayong kasama dito ngayon. Tayo-tayo na lang.
Okay, lagyan natin ng gravy.
Oh, lagyan ng gravy. Ayan.
Kain na tayo.
<laughs> Ginutom. Ito yung ano, oh, yung ano ng K F C na ano. I-apply natin dyan si ano, si Lolo.
Kain tayo. Ang ating tanghalian ay
Uh, yung picture ni, di ba yan anak si ano? Colonel.
si Harlan Sanders.
Ha?
Si Harlan Sanders.
Oh, yan. Colonel yan, oh. I-apply natin dyan si Lolo. Yun. Ito yung picture niya, oh. Ting!
Pakita mo kay Tatang.
<laughs> Ha?
Pakita mo kay Tatang.
Oo, ipakita natin yung nanay. Ayan. <laughs> Oh, diba? Kala ni Otep, gravy na yung soup, eh. Sobrang gutom niya, sinawsaw na sinawsaw yung <laughs> chicken niya sa...
Isang mushroom man.
Ah.
Kala niya gravy eh.
Kala niya gravy, ayan, oh.
Ba't ang daming gravy?
<laughs> So, so, <laughs> niya alam soup. Gutom na eh. Tito, Tito, ulitin mo raw.
Ah, ulitin mo na, sabi ni Jeng.
Ay, salamat sa K F C ah.
<laughs>
Parang libre.
Libre ba tayo?
Si Tito talaga ang kulit. Mat
Libre sa K F C. Babalik kami.
<laughs> Matutuwa na naman si father na to. Aray ko. Matutuwa na naman si father. <laughs>
Bigla-bigla na lang bumabanat eh.
Marikina na.
Ngayon?
Marikina na. Clock Tower. Ayan.
Baka maraming tao.
Iyabang mag-aya, oh. Kasi ano eh, hindi pagod sa biyahe.
Ah, nakarating ka na dito na?
Oo, best. Ay, compared mo pag nagabas kami.
Ayun na, panahon ko na.
Kailangan matulog muna.
Ayan na.
Maghapon na.
Dito nga pala kaya sila ano noon.
Oo, dito.
Hapon or magdamag po ah.
Dito. Yung meet and greet naman.
Mm, meet and greet.
Oo, diyan kami nagpunta noon.
Tanga mo.
Yan na!
Kainis, no?
Madaming ganyan. Bakit yun?
Ganyan din sa San Jose. Marami rin ganyan.
Naman kayo.
Buti malapit na kayo sa
Welcome, Marikina!
Nakikipag... Akin na, mag-vlog muna kayo dyan.
<laughs> Yan lang.
Bye-bye!
Bye-bye!
See you on ano?
See you on A uno.
Yes, A uno.
Ah, ah, dos. Ay, one
A uno?
A uno, ado.
ng gabi.
Oo, oh, one ng gabi.
Ah, doon na.
Oo.
Babush. Enjoy your New Year.
Natondo kami sa one ng gabi.
Eh, saan sila po?
Alis na eh.
Hindi, I mean,
Happy New Year!
bye, Otek.
Dito, dapat.
Tita!
Kiss. New Year?
See you po on A uno.
Ano, January
January one.
Doon kami makakatulog sa inyo.
one.
Ah, ganon.
Kasi, masyadong madaling araw po yung nagagaya.
Like, anong, anong oras ba?
four.
Flight nyo?
Hindi, six, six, dap, six ang flight eh.
Hindi, ang punta po namin sa ano.
So, four dapat.
Dapat four nandun na kayo?
Kaya doon po kami sa inyo, mag-hotel. <laughs>
<laughs> Ah. Sige. Sige po. <laughs> Okay, bye-bye.
Bye-bye! Pasok na kami. Ayan.
Nakarating na rin.
Nandito na kami.
Wow.
Ulit. Oh.
Ayos.
Dito na kami sa...
Dito kami nagtambay dati nung ano, nag-enrit kami sa ano, River Parks, ang Guimaras.
Oo nga. Ang ganda ng ano pala dito oh, sa taas.
Ito yung lugar namin. Hmm. Dito kami kakain na.
Oh, dito.
<laughs>
Dito. Pwede naman tayo dyan kumain eh. Di ba?
Dito rin.
Kasi atin yan eh. O, dyan tayo.
Ayun yung ano, river.
Kaya nga, kita ang river.
Tara, ito na.
Ito na. Dito tayo sa ating room. Ay, may kitchen dito.
May C R pa nga rito isa. Bukod sa loob. Pwede ka na magluto rito.
Ah. Yan na yung sa atin? B. Oo. Ito na yung sa atin. Wow! This is our room. Ang bango-bango. Ang bango. Ayan po. Nandito na kami sa aming hotel. O, diba? Napaka-cute. Napakaganda. O, magpapahinga muna si Daddy D. <laughs> Hindi pa to yung end ng aming first day. Pero i-end na namin dito dahil sigurado mamaya ay maglalakad-lakad kami. Saka pupunta pa kami sa, ano eh, sa family ni Harasap. Magko-commute na lang kami doon. Ayan, ang cute-cute ng ano, ng aming room.
Sa camping ka.
Tingnan nyo naman, may garden, oo.
Garden. Doon sa pinto, doon sa labas ba?
Hmm, diba? Ang ganda-ganda. Saan ang pinto? Ito nabubuksan siya?
Hindi ah. Pwede.
<laughs> Kala ko nabubuksan.
Doon sa dito sa pinto.
May garden kami. Hindi, pinakita ko na kanina. Ayan, oh, nasa fourth floor kami. Si Otep excited na excited kasi madalang naman kami makapag-staycation na ganito, makapag-hotel-hotel.
Paglabas.
O, diba? Napaka-cute. Ayan. Hanggang sa susunod na mga gala. <laughs> Happy New Year na ba tayo?
Wala pa?
Happy New Year! Wala pa, hindi pa New Year. Pero Happy New Year na po sa, sa lahat.
Happy New Year po.
Ayan. Maraming ibinibigay na karanasan ang paglalakbay, maraming itinuturong aral, at maraming ipinakikilalang kaibigan. Higit sa ano pamang ligayang hatid ng magagandang tanawin, ay ang biyaya sa puso na hindi kayang sukatin. Dahil sa pagsasama-sama, muling pagkikita-kita, pagkakamustahan, at pag-iisa ng mga damdamin.